In Japan. Kakain po tayo ngayon ng crispy buchiron. Ayan. Ayan guys, masarap kaya to. Super crispy, crunchy. Ayan. Ayan. Ganyan po siya guys. Super sarap. Ginawa ko siyang pang-ulam guys, minsan. Gusto ko ng rice. Kuha tayo ng <laughs> rice guys. Iulam ko siya. Kumuha po ako ng rice guys kasi nga bagay siya sa kanin. O, syempre, chicken siya eh, di ba? Chicken, isaw, puchiron. Ayan. Lagay natin sa kanin. Pwede na siyang pang-ulam guys. Ang init pa ng aking rice. Oh. Ang sarap. Ayoko na ng suka kasi mangangasim tayo. Ayan. Makatipid na tayo sa ulam ngayon guys. Nagluto naman ako ng ano, sinigang na pata. Parang paa ng pork. Mamaya na yung hapon. Pinalambot ko muna yung karne. Super crunchy. Kasi yung alat niya, bagay talaga pag may kanin. Pampulutan to kasi. Gold na gold. Ang price din guys, gold na gold. Siyempre, para sa amin nandito sa Japan, imported na siya from Pinas. Super sarap guys. Bumili kayo nito. Mayroon dito sa amin. Sa kaibigan ko si Sayaka.
Ang ginawa ko ng ulam. Ang sarap kaya. Hulog. Yun lang po, guys. Thank you for watching. Bye.